Ay, kulang. Hindi ba?
Yun.
Oh.
Na?
Saan ka ng banda ko?
Patay na nga dyan, no? Hindi ko na naayos. Maluwag na ba kayo dong?
Oh, ito. Oh, di ba? Wala na.
Ganda ng super, ah.
Oh, sabi na. Ito, nagkuka. Nagkuka. Ano may lahat talaga kay ganado pa. No? Hindi na, mahilig man ako sa laro, wala rin ako hilig sa pusta. Mga ganito.
Hindi ka rin kasubol ko dong. Taksi-taksi lang, eh, no?
No, ano pa? Ay! <laughs> Grabe banda ba?
Bata pa, no?
Nung binata pa, eh, ngayon pamilyado na. Halos minti na yung galaw ko. Minti na.
Saan ka nakatira ngayon dong?
Ano ko sa bundok sa lupa namin.
Malayo dito, malayo sa'yo, malayo yun.
Saan naman pa si Tinikil?
Pero malayo pa rin sa City Nickel, lapit na lang dito.
Malayo pa. Lampas pa ng opisina talaga nila, sa likuran nila.
Oo.
Andun. Wala itong nilalakad namin ng anak ko lang sa
Malapad ba doon lupa nyo dong?
Nasa loob pa rin. Dalawang kwarto. Ano naman siya. Kiss mo na. Ito. Napipit. Napipit. Sa dito eh.
Di ba kahapon aga pa nga ako kasi ay bangga akong gano'n. Aga pa nga ako.
Okay. Oh. Padala mo lang karon day ha. Wala ka na din sa lana day ha.
Kaya na sila, pa sila. Kalubot ang baka mo eh.
Saan?
Isa ko ano ko siya.
Oo.
Oo.
Nara yun.
Oo, kaya nga kalubot sa kanila.
Sir, hulugan, sir!
Ilan tayo?
Sige lang, madam.
November, ano pa ito? November 2.
Sige lang, madam. Dami pa kami ng hulugan, madam. Ay, yung asawa pa namin na dalawa, di pa nasuportahan.
Ron. Kailan?
<laughs> Akala ko dito, doon pala.
Ah, ginawa yung hulugan niya.
Ay. Masakit yun sa bulsa.
Ano?
Yung nakaraan, pinuhag ko ng putukan. Malapit pa sa yero.
Ah.
Pinuhag kong putukan nung nakaraang December. Napakalaki-laki. Yung mga ito ko ito. Haba. Oo, sige ka mga ganito. Yan.
Mm.
Pa, ano ko ni, PC 1.5 eh.
Kala dami rin naman.
Kasama yung sa yan.
Tag ilang buwan lang kinong bago ano yun? Yung pagsikat kung makano
Depende sa ano nila, mukha ng pinakakita ko putukan dito kalalapad ng tubos. Sige sir, hanggang dito yan.
Mm.
Yan, kalahati yan. Tapos ang kalahati niyan, puro tao. Hindi yan tubos lahat. Kalahati niyan talaga tubos yan. Hanggang sa palapad.
Mm.
Minsan pag makakuha ko niya, basta eh, dalawang balde, tatlong balde, hindi mo kaya ibaba sa bundok. Yan ay nakakuha ko doon sa bundok ng taas namin na tuktok talaga. Kasama ko pinsan ko, si Toto George.
Mm.
Kasama ko, eh, ito na talaga. Ang dami kong nabili yun. Bili agad ako ng bigas, pagkain ng anak ko, kurtina, sapatos. Eh, naglaro pa ako sa plaza ng basketball.
Mm.
Yan. Katawa eh. Kasama ko makatawa. Ganda rin sana mamutukan kung meron lang. Eh ngayon wala pa ito ngayon.
Tag ilang buwan yung pwedeng sila bago magano?
Pag makakita ka ng putukan, pinakamababa mo yan, tatlong buwan, harvestin mo na siya, kuha mo na.
Mm.
Yung pagka ito sa kanya. Wala pagkadapo niya.
Simula pagkagawa ng bahay niya, no?
O, paggawa ng bahay ko, pagkapin sa kubat.
Nakaraan niya, no? Sa mga dyan, no?
Oy, kay Kagawad Aguirre, oh.
Kami nag-harvest na.
Ah.
Dalawa ata yung putyutan niya kay Kagawad Aguirre, yung sila ata nag-harvest ng isa.
Ewan ko lang. Yung dito sa mangga, ako sa natitira dyan eh. Eh, nagkataon lang na, ano, tawag nito. Hindi ko napuntahan. Sabi ko, wala pa itong laman, kagawad, maliit pa yan. Malaki na kako yung isang bote. Sabi ko ngayon, dalawa. Sabi ko, palaki-laki ko muna ha. Sige. Tapos yung pagbalik ko, mga 2 buwan ba, 3 buwan, kinuha daw. Yan.
Sakop man kasi ng area namin dyan. Kanila lang puno.
Oo, kanila lang puno. <laughs> Hindi ko pala kumuha na.
Galit pa siya na. Hindi siya to. Binigyan ko man dyan.
Ah, binigyan mo rin. Ilang bote yung nahatid?
Hindi lang yun.
Konti lang.
Tiga. Pista na yun.
Kunti. Dua. Kung binata ko sa Puerto pa ako nagtrabaho sa bakery, pag tuwing Linggo, itong libangan ko doon. Sa
Ano gusto bigay ka doon?
Ha?
Nagluto ka?
Lamesa, luto, tapos gawa. Ano pa na? Eh, minsan tinuturuan din ako ng master baker ba na kamag-anak na rin namin.
Eh, ibig sabihin, gagawa ka na pala?
O, yung konti lang, pero hindi pa lahat talaga.
Ano lang ginagawa mo?
Mga ordinary lang ng mga tinapay doon.
Mga anong tinapay?
Burger, pastry. Tama. Meron din alam ba? Kahit konti lang.
Utap, hindi ka na alam ko.
Yan ang hindi ko kaya. Kasi hindi ko tinuruan ng master baker namin.
Ganda yung utak, ibang klaseng utak, hindi kaya ng utak ng matigas. Ibang klaseng utak ng yung kay Roman yan. Lambot talaga. Ah, lambot talaga yan. Basta.
Puto ko. Ano?
Yan lang. Di makuha sa harap-harapan nila, bitin. Basta na. Basta.
Ito,
Manipis. Yung nakaraan, lumipat ako sa Bibi Joy. Karamihan na ginagawa namin yung mga burger, mga pang-restaurant. Puro burger talaga lahat. Basta yung pinaluto ko sa oven set. Ah, 25 planto yan.
Service kayo?
25. Minsan magkaluto kami ng tatlo sako, apat na sako. Paggabi pa ako ah.